Hello mga kasari! Welcome back sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin yung sari-sari store life at mga totoong sitwasyon na nararanasan natin sa araw-araw na pagtitindahan. So, pero bago ang lahat mga kasari, tanong ko muna sa inyo kung may bibili sa inyo ng maliit lang na halaga, halimbawa ten pesos lang, pero ang dala nilang pera ay one thousand pesos, ibibenta nyo ba yung paninda nyo or hindi? Guys, comment nyo sa baba, gusto ko malaman yung mga sagot nyo, yung bawat isa sa inyo. Pero bago yan, ngayon mag-unboxing muna tayo ng in-order ko. Ito yung in-order ko na ito ay sa Shopee, yung Buldak. Alam niyo naman, favorite ko yung Buldak mga kasari. So, sa S N R ko to in-order. So, dito sa S N R, dalawa yung in-order ko. Ayan. Ito yung isa, yung Buldak. Ibenta ko nito ay eighty pesos. So, next guys, itong liquid na deodorizer. Ayan, balot na balot siya. Nakita ko to sa Home Buddies mga kasari. Sabi nila, tumatagal daw ito ng six hanggang ten weeks. Kaya na-curious ako kung totoo nga. So, maganda ito kasi hindi hassle gamitin. At hopefully, masulit kaysa sa mga natry ko ng iba dati na mga air freshener na hindi naman maamoy. Kung gusto niyo ng dalawang ito, maraming items doon sa S N R. Kung gusto niyo ring umorder, ilagay ko yung link dyan sa description box para masubukan nyo rin ito. Ayan, pampabango to ng bahay guys, ng kwarto. So, dito na tayo sa main topic natin mga kasari. Okay, marami sa atin yung nakakaranas nito. Ano po? So, may bumibili lang ng maliit na halaga ng kada item pero ang laki ng pera na dala-dala sa tindahan. For example, eight pesos lang yung bibilhin. Isang shampoo lang pero ang ibabayad ay one thousand pesos. So, maraming kasari ang nagsasabi na naiinis sila pag ganito. Ang iba, hindi na talaga sila nagbebenta, hindi na nila pinagbibilhan, lalo na kapag alam nilang ang gagawin ng customer ay bibili lang ng konti sa kanila, tapos yung iba pang bibilhin, lilipat sa kabilang tindahan. Ang dahilan naman ng iba, wala talaga silang panukli. So, sa akin naman mga kasari, naintindihan ko yung struggle na yun. Lalo na kapag maaga pa at hindi pa masyadong umiikot ang pera natin sa tindahan, wala pang buena mano, wala pa tayong laman sa kaha. Lalo na kung yung budget natin sa tindahan ay benta, bili, benta, bili ng paninda lang. So, limited yung ating laman sa kaha, diba? Kaya talagang nakakabigla kapag one thousand agad yung ipasusukli sa'yo, na ibabayad sa'yo. Minsan, naiisip ko rin, paano kung maubos agad yung barya ko pag sinuklian ko yung ganong kalaking halaga? Paano kaya kung mawalan ako ng panukli para sa susunod na bibili? Pero iniisip ko rin, benta pa rin yun mga kasari. Kahit maliit yung tubo, dagdag pa rin yung sakita natin. At dahil kilala ako dito sa lugar namin na nagsusukli kahit maliit yung bibilhin, kahit konti lang ang bibilhin, madalas diretso na sa tindahan ko yung mga tao kapag wala silang mabarya sa iba. Sa totoo lang, nakakatulong ito sa akin kasi nadadagdagan yung sales ko at minsan pati yung suki ng kapitbahay ko lumilipat din sa akin kapag hindi sila nasusuklian doon sa ibang tindahan. So ito, may kwento ako sa inyo kanina lang, kaninang umaga. Wait lang, umuuga talaga dito guys. May electric fan kasi sa taas.
Ay, ang dilim. Kanina lang umaga, may bumili sa anak ko na isang perasong tawas na seventeen pesos. Ang dala niyang pera ay one thousand pesos. That time, nagluluto pa ako kaya nagmamadali akong kumuha ng sukli sa kwarto. So, maaga pa yung mga cash natin nasa kwarto pa. Wala tayong bentang marami sa kaha. So, nagbilang ako sa kwarto ng panukli, seven hundred na tig fifty pesos, two hundred na tig twenty pesos at coins na eighty-three pesos. Pero pagbigay ko, parang feeling ko may mali. Pagkatapos umalis ng customer, na-realize ko na sobra yung naisukli ko sa kanya. Dapat nine hundred eighty-three lang ang sukli ko, pero ang naibigay ko ay one thousand eighty-three. So, sobra ng one hundred pesos. Pagbigay ko sa kanya, alanganin ako eh, feeling ko may mali. Pero binigay ko pa rin. Binigay ko pa rin. So, dahil nag-aalangan ako, nag-check ako ng C C T V. Buti na lang may C C T V ako. So, chinek ko agad at napatunayan ko na mali nga ang bilang ko. So, mabuti na lang din at may contact number ako nung bumili. So, tinext ko agad siya at honest naman siya. Uh, pumunta agad siya dito. Pinamiss call ko pa sa landline kasi tinitignan ko kung tama yung number na na-input ko doon sa text. So, nag-ring naman. Tapos maya-maya nandito na siya. So, binalik niya yung sobra mga kasari sa, at pinaliwanag niya na nagpabarya lang siya kasi ipapasahod niya sa mga trabahador. At wala naman daw siyang plano na angkinin yung hindi kanya. Ibabalik daw talaga niya. Kasi nabilang niya nga na sobra. So, doon ko na-realize kung gaano kahalaga na lagi tayong may panukli para hindi natin matanggihan yung mga bumibili na customer kahit maliit lang yung halaga na binibili nila. Tapos lagi tayong alerto sa pagbibilang para hindi tayo mawalan. So malaking tulong din talaga ang C C T V para maebidensya kung may mali. Dito ako guys nakapwesto. Nandiyan yung C C T V. Pag nagbilang ako ng sukli, nakaganyan ako. So kitang-kita talaga sa C C T V. At syempre guys, laging mag-ingat kasi baka minsan may mga fake bills. Kaya ako, meron akong money detector at tinuturuan ko rin yung anak ko na mag-check ng pera bago tumanggap ng bayad. So ang aking money detector nandito sa malapit sa kaha para every time na, ayan, ito, to, to, to. So nandito yung aking kaha nakalagay. Nagbibilang lang ako, inaayos ko yung tigpipiso ko guys, kaya wala dyan yung kaha ko. Nandito sa lamesa, sinesegregate ko yung five pesos, ten pesos, twenty at piso. Para malabo kasi yung mata ko, para hindi ako magkamali. So mga kasari, ang lesson dito napakasimple lang. Huwag nating sayangin ang benta. Kahit maliit lang yung halaga ng binibili nila at malaki yung pera nilang dala ng customer. Basta siguraduhin lang natin na may panukli tayo lagi. Maingat tayo sa pagbibilang, hindi katulad kanina nangyari sa akin. At lagi tayong alerto laban sa fake bills. Ayan, malay natin yung mga bumibili ng konti ngayon, na pakunti-kunti, sa susunod, baka lahat ng pangangailangan nila sa tindahan natin na sila bibili. Kasi nakasanayan na nila na dito bumili. Kasi every time na bibili silang malaki ang bills, ay meron tayong panukli. Kaya ulitin ko yung tanong kanina. Kung may bibili sa inyo ng halagang ten pesos lang pero one thousand yung perang dala, magbebenta pa ba kayo or hindi na? Ayan, i-comment nyo sa baba. Gusto ko marinig ang mga sagot nyo mga kasari at para malaman din ng kapwa nating kasari.
At kung nagustuhan niyo tong vlog na to, don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa mga susunod nating sari-sari store tips at kwento. Maraming salamat mga kasari at kita-kits ulit sa next video. Bye-bye, happy selling, God bless! Naikot ko ng buong tindahan. <laughs> Katatago sa hangin at customer. So, ito na yung in-order ko na air freshener. Bubuksan natin. Paano ba siya buksan? Babalatan? <laughs> Tatanggalin ko. Wait lang, may instruction. Turn on. Ano daw? Ito pala. Tatalupan ko naman agad. So, ito pala yung tatanggalin, guys. Tapos, pull. Ipupull ito. Look. Tapos, pull, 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 pull. Ganyan ba? So, ito na guys yung binili ko na air freshener sa S N R. Tinanggal ko to. May balot siya sa ibabaw. Tinanggal ko. Tapos, yan, nakasealed pa siya. So, hindi, first time ko kasi to. Paano ba to? <laughs> Bubuksan. Ay, ganyan siya. May bula-bula siya sa loob. Okay. Ang amoy nito ay relaxing lavender. So, hindi ko pa siya naamoy. Kasi kailangan niya mag-absorb dito sa pinaka-foam bago siya umamoy. So, hindi ko alam kung itataob ko. Itataob ba to? Okay guys, try nyo to. Si-search ko muna kung paano siya gamitin. <laughs>